Orasyon para gumaling ka sa sakit. Makapangyarihang Diyos na mapagpagaling ng lahat ng karamdaman, inilalapit ko sa iyong harapan ang aking sakit. Hinihiling ko na iyong hipuin ang aking katawan, kaluluwa at isipan upang gumaling at lumakas muli. Bawiin mo ang aking sakit at palitan ng kaginhawaan at lakas. Naway bumaba ang iyong banal na biyaya at maging kasangkapan ng kagalingan ang aking pananampalataya. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin, o di kaya ay iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Deum Restium Lextum Espiritu Deum Restium Lextum Espiritu Deum Restium Lextum Espiritu. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa gumaling ka sa sakit. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.